Good day mga idol katuka. Uh, for today's vlog mga katuka, samahan nyo na naman ako mga katuka sa maikling video ng i-upload ko po mga katuka. Ano? Hindi tayo nakapag-update po mga katuka sa breeder po natin ng ibong alimokon dahil nga po uh, tumigil po sila mga katuka sa pangingitlog, ano. Kaya ngayon lang po tayo mga katuka nakapag-upload ng video po natin. Uh, dahil nga po uh, naisipan po nating habang hindi pa po nangingitlog yung mga alaga po nating breeder na ibong alimokon, uh, maghahunt po muna tayo ng ibong alimokon mga katuka. Catch and release lang po mga katuka yung gagawin po natin, ano. Uh, siya nga po pala mga katuka, nirepair ko po yung cage trap po natin. Yan po sa likod natin mga katuka. Yan. Uh, gagawin natin dyan mga katuka ay lalagay po natin yung uh, gagawin natin pangati mga katuka, ano. Yung pangati na to mga katuka, uh, medyo matagal na po sa akin to, ano. Hindi po natin uh, nahuli po sa wild yan, ano. Yan po ay sarili po nating breed nung mga nakaraan pa po. Yung mga katuka, uh, kukunin ko lang mga katuka yung lalagay po natin dyan po sa cage trap, ano, para makita nyo mga katuka at uh, mai-try natin mga katuka sa mga susunod araw na mag-hunt po ng ibong alimokon, ano. Yung mga katuka, wait lang mga. At eto na po mga katuka yung ilalagay po natin sa cage trap po natin, ano. Ito po mga katuka ay sarili po nating breed yung mga katuka. Yung pangalan niya po pala niyan mga katuka ay si Sapsap, no. Uh, isang babaeng ibong alimokon mga katuka. Sobrang amo niyan mga katuka. Hindi ko lang alam mga katuka kung gagana to sa bundok, ano. Kung huni po ba sa bundok mga katuka. Kaya gagawin natin mga katuka, kunin lang po natin tapos ilalagay po natin sa cage trap, no. Sobrang amo na ito mga katuka eh. Sira-sira na kasi mga katuka yung kulungan nyo. Ito, sira na. Kunin natin mga katuka. Yeah. Huliin lang natin mga katuka, no. Yung mga katuka, oh, sobrang amo niya mga katuka, oh. Yan. Ito na mga katuka. Ah, yung kaliskis niya mga katuka, hindi naman kaganda. Ayan po yung kaliskis niya mga katuka, oh. Ah, sarili po nating breed to mga katuka. Hindi lang po natin nalagyan po ng singsing dahil nga po ay ah, hindi pa tayo nun nakabili ng mga katuka ng singsing, ano. Kaya ilalagay natin mga katuka sa cage trap mga katuka. Tara, samahan niyo ako mga katuka.
Ayun mga katuka, ito na mga katuka oh. Yan. Ah, pugad na lang yung kulang mga katuka, no? Ganito po yung pag-set up niyan mga katuka. Sa mga hindi pa po nakakaalam po dyan, kung paano po mag-set up ng cage trap po. Ayan mga katuka. Bali yan po yung set up po natin sa cage trap po natin mga katuka, no? Hindi ko lang alam mga katuka kung huni ito sa gubat mga katuka, no? <laughs> Pero try pa rin natin mga katuka, no? Sana humuni ito mga katuka sa gubat. Sa mga susunod po na araw mga katuka, maghahan po tayo. Gamit po natin si Sapsap mga katuka. Yan mga katuka. Sobrang amo niyan mga katuka eh. Yan mga katuka, oh, yung cage trap natin. Ah, yung pinto nga po pala mga katuka, wala po dito sa gilid, ano. Dito po mga katuka sa loob. Yan. Ah, ito po mga katuka, ah, gawa po natin to nung mga nakaraang hindi pa ho tayo nag uh, bibidyo mga katuka, nagbablog. Kinuha ko lang mga katuka dun sa gilid eh. Kaya try natin ihan to mga katuka sa mga susunod po na araw, no. Yung mga katuka, oh. Yan. Kuha lang tayo mga katuka ng ano no, ng kunwari ibong alimokon na dadapo dito mga katuka. Ayun mga katuka, kunwari mga katuka, ito yung ibong alimokon, no, yung alpas. Uh, once na po na dumapo po dyan, dito mga katuka, sa uh, kahoy po na to, uh, matatrap po siya mga katuka, no. Kaya samahan niyo mga katuka. one, two, three. Yun mga katuka. Ibig sabihin mga katuka, nahuli na po natin yung alpas mga katuka. Tapos mga katuka, hindi na po makakawala yung mga katuka dahil nga po uh, may lock po yan mga katuka dito. Yan. Yan mga katuka, no. Tapos ganun din po sa kabila mga katuka, no. one, two, three. Yun mga katuka, nahuli ulit natin mga katuka, no. Kunin lang natin mga katuka. Yan. Kaya ito po yung naisipan natin na gamitin mga katuka, yung cage trap, para po mapakakawalan po kaagad natin yung uh, alpas ng ibong alimokon mga katuka, no. Pero po siya mga katuka. Sa mga susunod po na araw mga katuka, try po natin to mga katuka, no. Yun mga katuka, maraming maraming salamat po sa inyo mga katuka. Peace.